Kagabi namalengke nga sila Geraldine sa Biñan, bumili na rin nga siya ng giniling kasi nga gustong gusto daw niya gumawa ng lumpiang Shanghai.
Paglabas
Nga sabi nga sa akin ni Talia, birthday nga daw ni mama niya kasi ang alam kasi ng mga bata kapag ka nagluluto nga ng Shanghai ay may birthday. Sabi ko nga katatapos lang din nga ng birthday ng mama nga nila.
may ilang
Araw na rin nga nakasampay yung mga damit ko nga dito bago ko kinuha.
sinisip
Sipag na nga akong magligpit ngayon. Sabi ko nga amoy pares na nga to kasi nga dito banda nga nagluluto nga ng pares.
pagkatapos
Kung nga maligpit yung mga damit ko, maghuhugas na nga ako ng malalaking kaldero. Sinilip nga ni Carlos yung gulong ng e-bike nga namin.
kasi
Sobrang ingay niya kapag ka pinapaandar.
pagkatapos
Tapos nga maayos ni Carlos, umalis nga sila, pumunta naman sila ng housing.
at pagkatapos
Meron nga silang bibilhin doon. Tapos nga mahugasan yung malalaking kaldero, sinunod ko na nga yung mga hugasan dito sa loob.
pagkabalik
Balik nga nila Geraldine, pinaliguan naman namin si Molly, yung pusa nga namin. Medyo malaki na nga siya at medyo mahirap na rin nga siyang paliguan kasi nangangalmot na nga.
medyo pagkalapag
Pag ko nga sa kanya, pumasok nga siya dito sa may upuan ko.
Mahilig
Kasi siyang maglaro dyan kaya ginawa na nga niyang taguan.
napatuyo
Tuyo niya na nga yung sarili niya, pagkatuyo nga niya, sumampa nga siya sa akin.
kapag ka
Bagong ligo nga tong si Molly, ang sarap nga nitong halikan.
minsan nga
Kinakagat-kagat din namin yung paa niya.
kapag
Nasasaktan nga siya yon, minsan nanununtok nga siya. Yung mga underwear ko nga na hindi ko pa nga natupi, tupi ko na din nga, dito ko nga lang nga din to sa loob sinasampay.
tin ganyan
Ko nga lang nga tinutupi yung mga underwear ko para kapag ka nilagay sa lagayan, marami ngang mailalagay at mas mabilis lang din siyang kunin.
mas marami kinahapunan
Hapunan nga, pupunta nga kami ng housing kasi nga susunduin namin si Tantan dahil nung nagpunta nga sila Geraldine ng umaga, nagpaiwan nga siya. Si Talia naman bagong gising nga yan at medyo may toyo nga kasi ayaw niyang makipag-usap.
nadaan
Anan nga namin yung cart nga namin at ang dami ngang kumakain. Sa gitna pa nga sila, siguro palipat na nga yan dun sa kabilang pwesto niya.
nasa pero
Pero naharang kaya dyan sila sa gitna na nakapwesto.
mag-aalas
Sais na rin kasi ng gabi at ganitong oras nga siya lumilipat dun sa may gate ng Bilibid. Nga namin dun sa housing, andun nga sa kwarto si Gerald at saka si Tantan.
pagkadating
Then nagyaya nga si Gerald din na lumabas nga kasi nga bibili naman kami ng fishball at saka kikiam. Gusto nga raw niyang magmerienda.
pag nga
Kami kumakain ni Gerald din ng fishball or kahit na anong mga tusok-tusok.
pinaghahalo
Halo nga namin yung sausawan, mas masarap kasi kapag ka may matamis at saka may suka.
las
Ang sarap pa nga ng sausawan nga nila dito, sabi nga ni Geraldine. Pero ako hindi ko pa kasi natitikman. Ito na nga namin sa bahay kinain yung fishball, nagsalo nga kami ni Tantan.
dito tama nga
Si Geraldine at ang sarap nga ng sausawan. Yung sekreto nga dito para maging mabenta nga yung mga ganitong tinda katulad ng fishball, yung mga kwek-kwek.
once
Kasi na masarap nga yung sausawan, talagang may time na babalik-balikan mo at hahanap-hanapin mo talaga yung lasa.
maya
Maya nga lang nga pumasok na rin si Gerald at nakisalo nga sa amin. Buti na nga lang nga at meron pang natira.
sobrang
Sarap nga ng sausawan, hinihigop ko talaga.
kapag ka
Maasim talaga yung mga pagkain, kulang na lang din talaga inumin ko.
may
Hilig din kasi ako talaga sa maaasim nga na pagkain. Minsan nga yung mga Indian mango na yan, kinakain ko talaga siya kahit wala pa akong almusal.
in
Kaya kapag ka nakakadami ako, yun na, yun na yung parang pinakaalmusal ko kasi nga nabubusog na nga ako.
kaya
Hindi naman kasi ako sinisikmura kaya okay lang din talaga. Talagang sanay lang din talaga akong kumain.
kahit
Kahit pa nga walang laman yung tiyan ko.
Sarap ba yan?
Hmm, wala na. Eh, ito pa pala. Ano ko ah?
Mm.
Mm. Sarap. <laughs> Alas otso nga nag-aya na nga si Geraldine na umuwi. So yun na guys, hanggang dito na lang po yung ating video for today. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Mag-iingat po kayo palagi. God bless and babush!